Vice Ganda, tutulungan ang personal or personal assistant tapusin ang dream house nito. Sa recent episode ng Gandara the Explorer ay binisita ni Vice ang kanyang assistant na si Jackie sa Sorsogon. Dito ay nakita ng comedian host ang ongoing na construction ng bahay ng kanyang assistant na 3 taon nang pinapagawa nito. Naantig ang puso ni Vice sa effort ni Jackie na magpagawa ng bahay para sa kanyang pamilya sa kabila ng mga delay at pagsubok, kaya nag-offer si Vice na siya na ang magpapatuloy sa pagpapagawa ng bahay. Pinuri rin ng Noontime Variety Show host si Jackie at sinabing ito ang best assistant niya at malaki ang utang na loob niya dito dahil sa serbisyong ibinibigay nito sa kanya. Ayon kay Vice, quote-unquote, "Para ko siyang security blanket. Kapag nandyan si Jackie, I feel safe. May mag-aalaga sa akin. Malaki ang utang na loob ko kay Jackie. Si Jackie, isa sa mga iilang taong pinaniwala ako na kamahal-mahal ako."